Isa sa pinakamatagumpay na fantaserye ang Encantadia. Ating kamustahin kung ano ang nangyari sa mga artista na gumanap sa orihinal na Encantadia. The Philippine Showbiz List presents Encantadia two thousand five casts. Nasaan na sila ngayon? Dingdong Dantes. Si Dingdong Dantes na gumanap bilang si Ybarro o Ibrahim ay nanatiling isa sa mga pinakaprominenteng aktor ng G M A Network. Siya ngayon ay host ng Family Feud Philippines at patuloy na lumalabas sa mga teleserye kabilang ang Royal Blood noong twenty twenty-three. Kasal siya kay Marian Rivera at may dalawang anak na sila. Bukod sa pag-arte, isa rin siyang film producer at aktibong kalahok sa mga social causes. Sunshine Dizon. Si Sunshine Dizon na gumanap bilang Pirena ay aktibo pa rin sa telebisyon. Noong twenty ten, ikinasal si Sunshine sa negosyanteng si Timothy Tan. Gayunpaman, matapos ang anim na taon ng kanilang pagsasama, naghiwalay sila nang matuklasan ni Sunshine na may ibang babae ang kanyang asawa. Bagamat hindi sila nagsampa ng annulment, nanatiling maayos ang kanilang pakikitungo sa isa't isa at ngayon ay magkasama nilang inaalagaan ang kanilang dalawang anak. Lumipat si Sunshine sa A B S C B N noong twenty twenty-one, ngunit bumalik sa G M A Network noong twenty twenty-three. Kilala rin siya bilang advocate ng women's rights at mental health. Iza Calzado. Si Iza, na gumanap bilang Amihan, ay naging isa sa mga pinakarespetado at hinahangaang aktres sa industriya. Lumipat siya sa A B S C B N at naging bahagi ng mga dekalibreng proyekto tulad ng Ang Sayo Ay Akin at Kahit Puso'y Masugatan. Ikinasal siya sa businessman na si Ben Wintle noong December twenty eighteen. Noong August twelve, twenty twenty-two sa kanyang fortieth birthday, inihayag ni Iza na nagdadalang tao siya sa panganay na anak nila ni Ben. Ipinanganak ni Iza si Dea Amihan noong January twenty-six, twenty twenty-three. Karylle. Si Karylle na gumanap bilang Alena ay isa na ngayong co-host sa It's Showtime sa A B S C B N. Bukod sa pagiging T V personality, aktibo rin siya sa teatro at musika. Nakilala siya sa pagganap sa mga stage musicals gaya ng Miss Saigon. Noong March twenty-one, twenty fourteen, ikinasal si Karylle sa bokalista ng Sponge Cola na si Yael Yuzon sa San Antonio de Padua Church sa Pook Silang, Cavite, matapos ang mahigit tatlong taon ng kanilang relasyon. Ipinagdiwang nila ang kanilang tenth wedding anniversary noong March nine, twenty twenty-four sa pamamagitan ng isang wedding vow renewal ceremony. Noong January twenty twenty-four, inilunsad ni Karylle ang sarili niyang podcast na Case Drama sa iba't ibang streaming platforms. Noong March twenty twenty-four, opisyal siyang inanunsyo bilang bagong co-host ng morning radio show na Good Times with Mo, kung saan nakasama niya sina Mo Twister at Sam O.
Diana Zubiri. Si Diana na gumanap bilang Danaya ay nanatiling aktibo sa showbiz kahit pa on and off ang kanyang mga proyekto. Lumabas din siya sa Encantadia twenty sixteen reboot bilang isa sa mga diwata. Noong May ten, twenty fifteen, ikinasal si Diana sa Australian businessman model na si Andy Smith sa New Manila, Quezon City. Meron silang anak na babae na si Aliyah na isinilang noong August fourteen, twenty sixteen. Pagkatapos niyang manganak sa kanilang ikatlong anak noong twenty twenty, lumipat si Diana at ang kanyang pamilya sa Adelaide, Australia, kung saan sila nagpapatakbo ng isang talent agency para sa isang global social live streaming platform. Jennylyn Mercado. Si Jennylyn na gumanap bilang Lira ay patuloy na isa sa mga nangungunang aktres ng G M A Network. Noong two thousand eight sa edad na twenty-one, inihayag ni Jennylyn na siya ay buntis. Ang kanyang ex-boyfriend si Patrick Garcia ang kinilalang ama ng bata. Noong August sixteen, two thousand eight, isinilang niya ang kanilang anak na si Alex Jazz sa pamamagitan ng cesarean section. Noong twenty twenty-one, ikinasal si Jennylyn sa longtime boyfriend niyang si Dennis Trillo. Ipinanganak naman ang kanilang anak na babae na si Dylan Jade noong April twenty-five, twenty twenty-two. Noong two thousand four, nag-relaunch at nirebrand nina Dennis at Jennylyn ang kanilang lounge, beauty salon at nail spa na ngayon ay tinatawag na D Y L N Style Lounge. Isa ring triathlete at fitness enthusiast si Jennylyn at aktibo sa content creation gaya ng YouTube vlogging. Mark Herras. Si Mark Herras na gumanap bilang Anthony ay hindi na gaanong aktibo sa showbiz. Huli siya napanood sa G M A T V series sa Artikulo two forty-seven at Unica Hija. Noong twenty twenty, inanunsyo ni Nicole Donesa na sila ni Mark ay magkakaanak na. Isinilang kanilang anak na si Mark Fernando o Baby Corky noong January thirty-one, twenty twenty-one. Noong September eight, twenty twenty-one, sa kalagitnaan ng pandemya, idinaos sa kanilang civil wedding ceremony. Noong February twenty twenty-five, ibinahagi nila sa kanilang YouTube channel na expecting na sila sa kanilang baby number two na isang baby girl. Yasmien Kurdi. Si Yasmien na gumanap bilang Mira ay isa pa rin kapuso actress at kilala sa mga drama series. Noong unang bahagi ng twenty fourteen, na-diagnose si Yasmien na may cyst sa kanyang vocal folds na siyang dahilan ng pagkapaos ng kanyang boses. Noong twenty thirteen, ibinunyag ni Yasmien na pinakasalan niya ang piloto na si Ray Soldevilla sa kanyang twenty-third birthday. Meron na silang dalawang mga anak na babae ngayon, sina Ayesha Zara at Raya Leila. John Regala. Si John Regala na gumanap bilang Apitong ay pumanaw noong June three, twenty twenty-three mula sa cardiac arrest na dulot ng komplikasyon sa atay at bato. Pinky Amador. Si Pinky Amador na gumanap bilang Carmen ay patuloy pa rin umaarte sa T V at pelikula. Lubos na pinuri ng viewers ang pagganap ni Pinky bilang si Moira sa Abot Kamay na Pangarap.
Polo Ravales. Si Polo na gumanap bilang Hitano ay aktibo pa rin sa showbiz at pagmomodelo. Noong twenty twenty-five, lumabas siya sa mga supporting roles sa G M A at patuloy rin sa pagnenegosyo. Engaged siya kay Pauline Quiza at meron silang isang anak na lalaki, si Yatrick Paul. Nancy Castiglione. Si Nancy na gumanap bilang si Muyak ay matagal nang wala sa showbiz at naninirahan sa Canada kasama ang kanyang pamilya. Marky Lopez. Si Marky na gumanap bilang Wantok ay hindi na aktibo sa mainstream showbiz. Alfred Vargas. Si Alfred na gumanap bilang si Akil ay naging konsehal ng Quezon City. Ikinasal siya kay Yasmin Espiritu noong twenty ten at meron silang apat na anak. Ngayong twenty twenty-five, mas nakafocus siya sa kanyang political career. Pen Medina. Si Pen Medina na gumanap bilang si Hagorn ay inanunsyo ng kanyang pamilya noong July twenty twenty-two na siya ay may degenerative disc disease at ilang linggo nang nakaratay sa ospital. Sumailalim siya sa spinal surgery upang gamutin ang kanyang karamdaman. Ngayong twenty twenty-five, muling bumalik sa entablado si Pen at ilang acting projects. Leila Kuzma. Si Leila na gumanap bilang Agane ay matagal nang wala sa showbiz. Nanatili siyang pribado at naninirahan sa ibang bansa. Girlie Sevilla. Si Girlie na gumanap bilang si Gurna ay tahimik na ang buhay at bihira na lumabas sa showbiz. Michael Roy Jornales. Si Michael Roy na gumanap bilang si Apek ay aktibo pa rin sa showbiz. Bukod sa pag-arte, isa rin siyang martial artist. Siya ay may tatlong anak na sa asawang si Jem Jornales. Noong twenty twenty-five, lumabas siya sa action theme series ng G M A na Lolong, Bayani ng Bayan. Denise Laurel. Si Denise na gumanap bilang si Marge ay patuloy sa kanyang career sa showbiz. Isa siyang single mom at aktibong lumalahok sa drama series at reality shows. Kasalukuyan siya napapanood sa Prinsesa ng City Jail. Ehra Madrigal. Si Ehra Madrigal na gumanap bilang si Gigi ay lumayo na sa showbiz matapos ang kasal niya kay Filipino-Chinese businessman Tom Yong. Noong March twenty twenty-five, inanunsyo niya na siya ay buntis sa pamamagitan ng pag-post sa Instagram na kanyang maternity shoot. Cindy Kurleto. Si Cindy na gumanap bilang si Cassiopeia ay matagal na ring hindi aktibo sa showbiz. Matapos iwanan ng industriya, mas pinili niyang manirahan sa Austria kasama ang kanyang asawang Barbadian-British businessman. Bobby Andrews. Si Bobby na gumanap bilang si Asval ay patuloy pa rin umaarte sa telebisyon at pelikula. Siya ay kasal kay Bianco at meron silang dalawang anak. Nitong twenty twenty-five, aktibo pa rin si Bobby sa showbiz at ang kanyang huling T V series na nilabasan ay sa Lilet Matias, Attorney at Law. Arthur Solinap. Si Arthur na gumanap bilang si Muros ay patuloy na aktibo sa G M A Network. Siya ay kasal kay Rochelle Pangilinan at may anak silang babae. Aabangan siya ngayong twenty twenty-five sa Sanggang Dikit.
Benjie Paras. Si Benji na gumanap bilang si Wahid ay aktibo pa rin sa showbiz bilang comedian at character actor. Bukod dito, isa rin siyang basketball analyst. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!